So hintay tayo, baka madali tayo eh. Yo! Good morning, it's your boy Galang Putotoy. So punta tayo ng EDSA ngayon. So divert tayo sa alternate route. So doon naman tayo lalabas sa may Kamuning para iwasan natin yung isang stoplight. Kasi nung na-experience ko, dumaan ako nakaraan, medyo matraffic. So this time dadaan ako doon sa kabila. So diretso tayo. So di ba dito ako dati? So didiretso ako ngayon. Doon ako sa kabila dadaan sa Jamboree para iwasan lang yung isang traffic light dyan. Doon naman tayo sa isa, sa may Kamuning ang labas natin. So let's go, let's go. Alam ko dito ang daan nun eh. Dito ba yun? So dito ako dadaan. Kasi nang dumaan ako doon eh, medyo matraffic. Kasi syempre handun la halos doon lahat eh. So dito tayo sa Jamboree. So although medyo matraffic din siguro dito. Yan natin. Sana pwede. Pwede dumiretso or pwede kumanan or pwede kumaliwa ba yun? <laughs> Pag hindi, ouch, ikot. Ayun yun, pwede, pwede. Ayun, diretso. So dito tayo dad. So ayun, dumiretso. Oh, tama. So pwede din dito. Ayan oh. Alternate route, Cubao, take eleven Jamboree. So di ba? Yung isa dito ang labas, uh, Timog. Yung isa naman Jamboree. So iwasan natin yung isang traffic light dyan kasi medyo matraffic dyan. Tsaka syempre, traffic light, stop light. So iwasan na natin. Dito tayo sa Jamboree dumaan. Ang labas natin ito Kamuning. Tapos pwede na kumanan pa Cubao. So di ba mas uh, maalwan. So di, siguro dahil maaga pa. So tingin ko pa halos parehas lang naman eh. Ay, may traffic light. <laughs> Yun ang problema din pala dito kasi isa, isang ilang traffic light ang dadaanan mo. Dalawa, tatlo, bali tatlo ang traffic light. Ayun, nakalagay oh. Alternate route to Cubao, take Kamuning Road. So kakaliwa tayo. So ito na yung Kamuning.
Yesterday. So kaya tayo nag-take ng alternate route ha, kasi yung Kamuning flyover is ginagawa pa rin. So mga six months yata, tama ba? Kung six months, October. Basta alam pagkakatanda ko is matatapos October. So June, July, August, September, October. So mga, mga six months nga siya. So kasi inumpisahan niya ng May eh. So uh, ulitin ko kaya tayo nag Yon, ulitin ko kaya tayo nag-take uh, ng alternate route pa pa Cubao. Uh, dito tayo dumaan sa Kamuning papuntang Cubao kasi yung uh, Kamuning flyover ay ginagawa pa rin. So uh, six months ang uh, pagkakaalam ko na gawaan diyan. Yung south ano ah, southbound ng uh, Kamuning flyover ginagawa. Pero yung northbound, uh, okay, makakadaan doon pagpabalik. Pagpapunta ka ng North EDSA, Trinoma, Monumento, yan. So ginagawa doon. Ay, ginagawa. Sorry, sorry, sorry. Okay doon dumaan. Ang, ang ginagawa yung sa south. Pag ikaw ay papunta ng Makati, uh, Mandaluyong, ganon. Sumayad ako eh. So dito, yan, medyo maalwa ng konti kaysa doon sa kabila, sa Timog. So dito pwede kumanan na rito. Kasi nakita ko dati may kumakanan dito. So medyo mabilis ang biyahe dito kung tutuusin naman eh. Pwede na ba? Pwede na ba kumaliwa? Ay, pwede na ba kumanan o stop pa? So hintay tayo, baka madali tayo eh. Baka mamaya eh no no right turn on ano eh, red signal or ano eh, di ba? Kaya hintay tayo na mag ano, ga-guide para sure. Pwede, pwede. Yun. Di ba? So yun. So yun yung isang alternate route kung kayo ay papunta ng uh, Cubao, tapos ta- babalik kayo ng EDSA, no? So ang labas nyo is Kamuning, uh, Jamboree, eleven Jamboree, tapos labas Kamuning, tapos EDSA. Yung isa naman, uh, Timog ang lalabasan nyo. So yun na. So magandang umaga.
It's your boy Galang Putotoy. Peace yo. Uy, why? So ngayon ay medyo maluwag dito sa Cubao. Siguro dahil naipit yung iba sa Kamuning flyover, no, sa southbound. Ayan, no. Kasi usually pag mga ganitong oras na, build up na yung traffic dito, dito pa lang, lalo na kasi pagpababa na sa Cubao ilalim. So maluwag.